So yun na nga mga boss, umiinit ang mga balitaktakan at palitan ng opinyon nating mga sumusuporta kay Tatay Digong at yung mga kontra kay Tatay Digong. Pero ito lang yan mga boss ha. Ano man ang pinapaniwalaan mo, ano man yung paninindigan mo dito sa nangyayari sa bayan natin ngayon, pupwede tayong magpalitan ng opinyon, pupwede tayong magdebate, pero iwasan natin yung mag-away-away tayo. Itaas natin yung level ng pagpapalitan natin ng opinyon. Magrespetuhan tayo. Respetuhin mo yung opinyon ko, rerespetuhin ko yung opinyon mo. Huwag na tayong mag-away. Dahil yung pagkakawatak-watak natin, dahil magkakaiba yung paniniwala natin, hindi ibig sabihin nun magkaaway tayo. Dahil anuman yung pinapaniwalaan mo at pinapaniwalaan ko, ang hindi natin mababago doon, parehas tayong Pilipino at parehas lang tayong nagmamahal sa bayan natin. Kaya ayan, para dun sa mga katulad ko na sumusuporta at nagmamahal kay Tatay Digong, kapag may mga nag-comment sa inyo o may mga handang makipagpalitan sa inyo ng mga opinyon base sa paninindigan nila, huwag kayong magmura, huwag kayong mang-away. Harapin nyo sila at makipagdebate kayo ng tama. Ipaliwanag nyo sa kanila yung pinaglalaban nyo na katwiran. Pwede yun. At ganun din naman dun sa mga kontra kay Tatay Digong. Ako danas ko yan dahil gumagawa ako ng mga video na pumapabor kay Tatay Digong. At yung mga tirada ng mga iilan na kontra kay Tatay Digong, entrada pa lang, masama na. Una pa lang, minumura na ako. Huwag ganon. Kasi sumasarap lang yung usapan nating mga Pilipino kahit magkaiba yung paniniwala natin eh. Tumatalas lang yung mga utak natin para ipaliwanag kung ano yung paninindigan natin. Hindi natin kailangan magmura, hindi natin kailangan magalit, hindi natin kailangan makipag-away.
Kaya dun sa mga nakakapanood ng ating mga ginagawang video at uh, medyo hindi nyo nagugustuhan itong mga sinasabi ko dahil pumapabor kay Tatay Digong, uh, pwede tayong magpalitan ng opinion, pwede kong ipaliwanag sa inyo kung ano man yung sinasabi ko, kung ano man yung paniniwala ko. At bilang uh, hindi ako nakikipag-away sa inyo, handa ko rin tanggapin yung inyong mga paliwanag. Dahil uh, ang paniniwala mo, entitled ka dyan, opinion mo yan, at ganun din ako sa paniniwala ko at tinatayuan ko.
Kaya kung antimano, sasabihan mo ko ng tanga yan sa comment o bobo, para sa akin, hindi mo kayang ipaglaban kung ano yung pinaniniwalaan mo. Para sa akin, hanggang dun ka lang. Kasi wala kang kayang sabihin, kundi murahin yung inaakala mo na kalaban mo. Kasi kung tutuusin, hindi naman talaga natin kailangang magturingan na magkalaban. Dahil una, parehas tayong Pilipino, bagamat hindi parehas yung ating tinatayuan o pinapaniwalaan, yung isang uh, bagay doon na parehas tayo na may dugong Pilipino, hindi natin yun pwedeng baguhin. Dito sa nangyayari na to, magkaiba lang yung opinion mo at opinion ko. Yung paniniwala mo at paniniwala ko. Ganun lang yun, hanggang doon lang yun. At ito ah, dahil sa mga ginagawa nating video, unti-unti nating nauunawaan kung ano yung pagkakaati-ati nating mga Pilipino. Tulad na lang doon sa mga nagko-comment na pabor sila sa nangyari ngayon kay Tatay Digong, pero nung panahon ni Tatay Digong, anim na taon na sinuportahan din nila si Tatay Digong. At naa-appreciate din nila yung nagawang maganda ni Tatay Digong sa bayan. Nga lang, sa mga panahon na to, dahil sa kulay ng politika, meron silang kailangang panindigan at kailangan nating respetuhin kung sa panahon na to, hindi na si Tatay Digong yung kanilang sinusuportahan. At tingin ko ganun din sa iba na sumuporta dito sa kasalukuyang administrasyon, pero hindi na sila nagiging masaya sa nakikita nila na nangyayari sa bansa natin, uh, na para sa kanila hindi natumbasan. Halimbawa ng kasalukuyang administrasyon ang mga nagawa ni Tatay Digong. Kaya sa mga panahon na to ay mas nakukuha ni Tatay Digong ang simpatya ng mga tao na yon na sana sumusuporta sa administrasyon na to. So, ayun lang yun mga boss. Ganun lang yun nangyayari ngayon sa atin. Nagkakaiba yung ating mga pananaw, yung ating mga opinion, yung ating mga paniniwala, at uh, nagpapalitan tayo ng ating mga saloobin, pero hindi ibig sabihin nun kailangan nating mag-away-away. Na kinakailangan natin magmurahan, o kaya naman magangasan tayo, o magyabangan, o the worst, magtakutan dito sa social media. Para sa akin, hindi na maganda yon. Pwede tayong magpalitan ng opinyon, magdebate tayo. Pero itaas natin yung antas. Hindi yung Mumurahin mo agad dahil hindi mo nagustuhan yung napanood mong video o kaya naman yung nakita mong post. Sasabihan mo agad ng tanga, sasabihan mo agad ng bobo. Para sa akin, hindi mo kayang makipagdebate, hindi mo kayang ipaglaban yung pinaninindigan mo kapag ganun agad ang tirada mo. At tungkol naman doon sa mga nagko-comment sa atin na batas ang uh, ipinanlalaban nila. Sa totoo lang po, ako aminado ako personally, wala po akong gaanong alam sa batas. Pero hindi po kasi ako tumitingin doon sa mga batas na yon. Dahil ang batas, ginawa lang ng tao yan. Maaaring lusutan yan ng mga taong may impluwensya. Alam nyo yan, kung sino yung nasa kapangyarihan, siya yung mas nakakaigit o nakakalamang sa batas. Yan naman, paniniwala ko yan. Opinion ko yan. Akin yan. At yung iba naman, sinasabi nila na hayaan na umusad yan, uh, patunayan na lang ni Tatay Digong na wala siyang kasalanan at hayaan na lang na magdesisyon itong korte na to, itong I C C para kay Tatay Digong. So tama naman po kayo doon. Hindi naman po namin pinipigilan na magkaroon ng desisyon ang I C C para kay Tatay Digong. Ano man po ang maging desisyon ng I C C, siyempre kailangan namin tanggapin. Bilang nagmamahal sa kanya, tuloy-tuloy lang yung suporta namin sa kanya. Ano man ang maging resulta ng desisyon na yan, nandyan kami, sumusuporta kay Tatay Digong at tuloy-tuloy yung panalangin namin. At naniniwala kami bilang dating presidente, bilang commander-in-chief ng ating bansa nung panahon niya, ginawa niya lang ang tungkulin niya at ang alam niyang paraan para sa kanyang bayan. So para sa amin, yung lahat ng ginawa ni Tatay Digong ay pagmamahal sa kanyang bayan. At tayong mga Pilipino, ang tunay na nakinabang nung mga panahon na yon. At kung ikaw na nanonood ngayon, iba yung paniniwala mo, iba yung nakita mo, iba yung pagtingin mo dun sa ginagawa ni Tatay Digong, rerespetuhin namin yan. Pwede natin pag-usapan dito yan. Ilatag mo dyan sa comment section kung ano yung mga saloobin mo at sasagutin natin nang hindi tayo nag-aaway. Hindi tayo nagkakapikunan, hindi tayo nagmumurahan. So, ayun ang magandang gawin natin sa mga panahon na to. At ayan mga boss, hanggang dito na lang itong ating uh, vlog. At uh, maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa atin at sa mga tumutulong sa atin na ipagkalat itong ating mga video sa ating mga kasama na nagmamahal kay Tatay Digong. Tuloy-tuloy lang ang laban at manalangin. May awa ang Diyos. Kung talagang si Tatay Digong ay walang kasalanan, naniniwala ako at alam ko kayo din na mapapatunayan ni Tatay Digong sa I C C na yan na walang kasalanan si Tatay Digong at ang tanging ginawa niya lang ay magserbisyo sa bayan at sa ating mga Pilipino.
Mag-iingat kayo palagi mga boss. Kita-kita tayo sa mga susunod na vlog.